Isa
<laughs>
Ah, si Jay, oo nga, oo.
Yeah, mm.
Magkasama pa rin kayo sa Kapuso, 'di ba, ni Jay?
Opo, opo.
'Pag nagko-cross paths kayo, anong reaction niyo sa isa't isa?
G M A pa rin. Ngayon po okey na, hi, hello na lang.
Kasama niya si ano, si Ina. Parang katipo mo rin si Ina.
Po?
Parang ka-type mo si Ina. Ano sa type ni Jay?
Di ko po alam, pero ano, um, kapag nagkikita po kami ngayon sa G M A, okey naman, naghe-hello, hello naman po.
Yung petite na ano?
Pero hindi pa kasi kami, like, nag, nag-guest ako sa Pepito noon. Tapos dapat may Pepito rin ako next, next mga few weeks from now. Yun, eh, kaya lang, hindi ko alam kung matutuloy pa, inaayos pa po yung schedule. So, okay na, ano na, casual na.
Bea, how's working naman with uh, Jelly and Ariel? First time
Di po, si Ate Jelly, nakatrabaho ko po siya noon pa, nung bata pa ako sa Sis, yung may Sis pa na show noon.
Si oo nga, oo.
Yung talk show, yun, so bagets-bagets pa. Opo, yun, nakakatrabaho. Si Kuya Ariel, nakatrabaho ko lang po siya recently sa Mulawin versus Ravena. Eh, nung nag, nag-shoot po kami nito, parang sakto, patapos na. So, patapos yung Mulawin nun. So, um, yun, okay naman. Magaan po sila katrabaho, masaya. Yun nga lang, parang bitin kasi parang two or two shooting days ko lang silang nakasama. So, yun, masaya po, magaan, magaan silang ka, magaan silang katrabaho and very casual silang katrabaho. Parang feeling mo, ano, parang feeling mo hindi ka nagtatrabaho kasi nakikita mo sila kung ano sila dun sa screen, ganun din sila sa personal, super casual talaga. Sobrang masaya lang po yung set.
Would you consider them as an, as an ideal married couple na gusto mo rin maging in the future?
Opo naman, 'di ba? Um, naka, kahit naman nung hindi ko, hindi ko pa sila nakakatrabaho ng sabay, kahit kunwari sa Instagram lang, nakikita ko naman na ang saya-saya nila kahit nung Mulawin, nagkukwento sila si Kuya Ariel, ganyan, ng, um, ayun, alam kong, alam kong sobrang ideal din kasi, um, maayos yung pagpapalaki nila sa mga anak nila, di ba?
Derek, kumusta naman si Bea sa 'di ba siya ano?
Ah, si Bea, ano, nag-grow as an actress 'to. Talagang sobrang, pag dinidirect mo siya, alam niya na yung ginagawa niya. So isa sa mga bagay kasi na dapat na trabaho ng director is kailangan magkaroon ka ng rapport sa mga artista mo, lalo na mga comedians na mal- malalaking artista. So kailangan pagdating sa set talagang nire-relax mo sila para kahit papaano ma-deliver talaga nila yung hinihingi mo sa kanila. Hindi ganun kadali mag-direct ng isang comedy film, lalo na straight guy ako na ang focus ko talaga action. So challenge sa akin to. So kailangan pag gumagawa ka ng comedy, dapat nagre-respond yung mga audience sa atin. And ang focus ko talaga ngayon as a filmmaker, no, na dapat pag gumagawa ka ng film ngayon, dapat masatisfied mo yung mga audience mo. Kasi ito yung binabayaran nila. Dapat mag-focus tayo sa quality. Kasi yun ang hinahanap ngayon ng mga audience natin, yung quality talaga.
Bea, how was it, uh, doing comedy? Di ba? Parang hindi ka masyadong nagko-comedy sa
Boy, Mike.
Um, okey naman po basta nakatrabaho ko po kasi si Bossing noon sa Vampire ang Daddy Ko and the the show aired I think for at least three years, four years. So kahit papaano may idea na po sa comedy and, um, yung like yung mga yung batuhan ng linya kasi iba yan sa drama, eh. Kapag drama kasi parang kapag magsasagutan kayo parang kailangan ata two seconds apart kasi parang camera and all. Ito kailangan may timing ka talaga kapag sa comedy and kahit naman papaano na kahit papaano natutunan ko naman po yun nung nagsi-sitcom ako. And dito naman po dun sa Sikreto ng Piso, um kasi parang yung comedy side nandun kina ano po, eh, 'no, kina
Sa mga comedians.
Sa mga comedian.
Oo, sa mga comedians.
Sir ganyan.
Mas serious yung character ni Bea dito.
Yun, parang gano'n. So parang little bit of everything kasi nag na naranasan ko yung sa comedy side, ganyan, ta's meron din yung medyo seryoso.
Bagay puno-puno pa ng comedians 'to ano?
Opo.
Puno ng komedyante.
Yes po, ah, talagang sobra. Kung nakikita mo, yung mga main support talaga, mga binalik kong comedians talaga. At aside pa that, marami pang mga comedians behind, behind that. Meron tayong sina Gary Lim, may mga bago tayo like Amber Licious, si Walay Walay, si Paul C. So pinagsama-sama ko talaga. Sobrang hirap pagsamahin yung mga comedians na yun, lalo na yung schedules nila. Kaya isa sa mga factor din na tumagal. Kasi nagkaroon ng maraming revision para ma-improve yung character, yung bawat character ng isa, kung paano sila makatulong talaga sa sa premise ng story talaga. So bawat character dyan napakahalaga talaga.
Joyce, ano nag-engganyo sa'yo para mag-produce ng pelikulang ganito?
First time ko kasing mag mag, ah, produce ng comedy. So, I was thinking kasi ang dami-daming problems, lagi silang nagrereklamo ng ganito, ng ganyan. Sabi ko, why not, um, be an inspiration? Tsaka besides, parang madagdagan yung mga entertainment natin. Apart from being entertained, meron ka pang matututunan. Tatawa ka pa. So, I was thinking, um, at least mag, pupunta sila sa, sa, sa theater, ah, pupunta sila sa movie, may entertain sila, may matututunan pa sila, tatawa pa sila. At least ma- makakalimutan nila yung mga problems nila na, of course, sabi ko nga sa kanila, lahat naman ng tao may problema eh. But you don't have to dwell on the problems, but you have to dwell on the solution. And you have to find time for yourself na ma- ma-entertain ka, tumawa ka. Di ba that's important for us eh, na mal- maligaya, ma- maligaya tayo. Kaya I was thinking, why not produce something na makakatulong din sa tao? Kasi paglabas niya ng movie house, sabihin niya, ay, buti na lang nanood ako, at least, you know, tumawa ako ngayon, di ba? Which is very important kasi masyado tayong serious eh. Okay, kailangan natin mag-work, work, work, work. Pero Dapat, we have to find time din na tumawa, which is very, very important sa health natin. Kaya I was thinking, sige, uh, this is very important din for everybody na may entertain ka tapos meron ka pang matututunan. Diba? So, yun, yun ang purpose ko, kaya ko siya ginawa.
Bea, ay, uh, Bea, pinapakinggan kita kanina nung nag-real talk ka about uh, uh, your career, yung showbiz career mo na may mga point, may high and low points, ano? And um, I find it uh, nice na you, you said it so matter of factly lang. Kasi kung yung iba pag kwento yun, umiiyak-iyak pa, na parang ang sama ng loob, or, pero dumating ka ba sa point na gano'n, or talagang from the start ganyan na ang pananaw mo sa talento?
Ah. Nasanay na po <laughs> siguro. Hindi, joke lang. Ano, um, hindi kasi since nag-start naman po kasi ako sa Starstruck Kids, um, way back two thousand four. Um, di ba tatanong, itatanong po, tatanungin yun eh, bakit mo gusto mag-artista? I was six years old then. And then, yung ibang bata, para makatulong sa pamilya, para yumaman, ako, para maka, para gusto ko lang ma-experience, gusto kong maka-inspire ng tao, gusto kong kahit papaano maka-share ng talent, ganyan. And parang dun na, dun po talaga, dun po talaga nag-start. Kumbaga yun yung foundation na hindi ang, na hindi ang goal ko para magkapera. And, um, ano eh, parang nag-enjoy po kasi ako, nag-e-enjoy kasi ako. Well, ngayong mga latter part, dun ko na-realize na ang dami palang bayarin. <laughs> Ang daming bayarin, ang hirap kumita ng pera. <laughs> Pero ano, pero, um, kaya po eh, ano, blessed po ako kahit syempre, um, kahit hindi ako ganun ka-visible sa T V, kahit wala po ako masyadong soap, meron po akong magazine show sa News T V once a week, yung Good News na, um, ano yun, parang six years na po. Lumaki po kasi ako sa public affairs. And then kahit papano blessed din po ako kasi yung opportunities pumapasok kahit hindi lang sa G M A, kahit outside G M A, hindi po kami pinapabayaan ni Lord. Ito, yung Sikreto ng Piso, marami pa rin blessings. So kahit papano, kahit minsan mahirap kasi iniisip mo, um, parang, parang minsan nakakapanghinayang eh, kasi syempre sayang yung oras, magpapapayat ako, walang show, tataba ulit ako, tapos papapayatin ako, yung ganon. So, <laughs> um, uh, pero ano eh, uh, blessed pa rin. So, syempre, thankful pa rin po.
Hindi mo ba kinailangang i-real talk din ng management mo or, or network na, um, baka kailangan niyang i-push?
Alam ko na at saka hindi, alam ko rin naman po na hindi naman yan for hindi naman talaga forever ikaw eh. 'Di ba? Paikot yan eh. Parang may darating ang time na oras mo ngayon na parang okay, break ka muna. Okay din yun para hindi masyadong, para hindi nakakasawa, para hindi nakakapagod. Kasi mahirap din ang araw-araw wala kang tulog, yung mga ganon, 'di ba? Um, okay din para kahit papaano may time din po para sa personal na mga ano, like nakakapag-aral ako, nakakapag-practice ako. Ang dami ko rin pong nagagawa outside.
Pero iniisip mo na din ba yung next time na kapag dumami-dami yung shows mo, kung paano mo, um, ewan ko kung i-reinvent mo ba yung sarili mo, meron ka bang ibang ah, daan na gusto mong tahakin for your career?
Well, ako, um, syempre nasa G M A pa rin po yan. Um, very thankful ako dahil kahit gano'n, hindi pa rin kahit papaano, hindi naman ako pinapabayaan ng G M A, di ba? And, um, siguro nasa G M A din po kasi yan eh. Kasi syempre kailangan talaga bilang sila yung manager ko, kailangan nag, nag-swap kayo, kailangan pareho kayo ng plano. So, um, this year, bilang kakastart pa lang ng taon, hindi pa po kami nakakapag-usap. Pero for sure, um, uh, meron po. And kahit ako, personally, ang dami ko rin po kasing gustong gawin. Like, uh, palagi akong parang gusto kong may something new, parang gano'n. So,
Pero are you content na ganun yung pace? Or syempre gusto mo pa rin mag mag-lead or mag-ano?
um, I'm, parang,
Bumuntong huminga siya.
<laughs> hindi, parang ang hirap, ang hirap kasi i-explain. Parang I'm contented, yes. Kasi, um, parang, ano po eh, ah, kumbaga okay eh, happy, happy ako, maayos yung health ng pamilya ko, happy ako kasi, kasi ang dami kong nagagawa, happy ako kasi kahit papaano may trabaho ko. Pero kahit naman po siguro sino, um, we, parang kahit sino siguro sa G M A, um, we hope for something better, diba? Pero I will always be grateful to G M A. And, um, basta po ako kung, kung ano po yung ibigay nila, alam ko naman po na, na pinag-iisipan po talaga nila, alam ko naman po na kapag binigay nila, alam kong para, para sa akin yun. So yun, magpapag-, magpapasalamat.
Bea, ano yung better na yun gusto mo?
Ay, Tito Gorgy, hindi, hindi kita na-kiss.
Okay lang. Ano yung better na yun na gusto mo sana? Um, ano pa bang gusto mo sanang mangyari sa career mo ng G M A seven?
Well, wala naman pong something specific. Ayoko naman pong manghingi ng something specific. Pero, um, siguro, ano ba, um, I would love to see yung yung pag- pag-appreciate sa loyalty.
Ay. Ay, makahulugan.
Wala ka namang pinatatamaan.
Ha? Wala po akong pinapatamaan, sinasabi ko nga po paulit-ulit ako, nagpapasalamat po ako sa G M A.
Wala ka pinatatamaan. Oo.
Although makahulugan yung statement mo.
Oo nga.
Hindi kasi ano po eh, di ba?
Dahil, ba't mo nasabi yan?
Oo, saan nanggagaling yung appreciation ng loyalty?
Sa tingin mo, hindi nila na-appreciate?
Wala lang, kasi parang um, ang tagal ko na po sa G M A. I've been with G M A for fifteen years na.
fifteen years.
fifteen years na ako this year eh.
Oo.
And um, dito na ako lumaki, dito na ako pumayat at tumaba, dito na ako nagdalaga,
Yumaman lalo.
Oo.
dito na yumaman at humirap, ganon. <laughs> So, tumatawa si mama. So, ano, um, kumbaga ang tagal na namin, ang tagal na ng partnership namin ni G M A eh.
<laughs> Paramdam mo mommy na mayaman ka. Oo.
Parang roller coaster ride, bittersweet journey talaga kami ni G M A. And, um,
Pero walang inip, hindi ka ba naiinip?
naiinip?
Oo.
Oo, sa parang, or nakontento ka na ba sa ganung takbo?
Init factor.
Or mayroon ka pa ba sana gustong ma-achieve?
Marami pa po akong gustong ma-achieve and, um, parang oh, masaya po ako ngayon, pero syempre, di ba, um, kahit pa paano, gusto natin magtrabaho. <laughs> Yun.
Hmm.
Kasi parang hindi naman kailangan work lang ng work, di ba? Meron ka sanang gustong ma magagawin, magawang magandang project na yun ang dream mo sanang mangyari.
Oh, yun. Meron naman po. Meron naman.
Ano yun?
Um, kasi tagal ko na pong gustong gumawa ng magandang action na series.
Ah.
Tsaka, kasi nagma-martial arts po ako eh. And then, tsaka gusto ko rin gumawa ng something light. Yung parang rom-com na feel good lang, na yung parang kapag pinapanood ng mga tao, yung nakasmile lang sila, ganyan. Tapos di nila alam, lumuluha na pala sila kasi may kurot sa puso. Pero hindi yung mabigat na hahagulgul yung mga viewers. Yung gano'n.
May follow-up lang, may question lang po ako kay Miss Joyce. Um, um, mabuti nakakapag-produce ho kayo na malaki din ang tulong sa movie industry, of course. Ah, ano po ang, syempre galing mo, I understand galing mo kayo sa fashion, di ba? Pinasok niyo ang showbiz. So ano naman po ang gusto niyo makilala as producer sa showbiz? At tuloy-tuloy po ba ito? Kasi hindi naman ho di ganun kadali ang mag-produce ng isang pelikula, di po ba? Gaano ho ba kayo kapursige at kahaba ang P C niyo sa pag-produce sa ng pelikula?
Um, at the moment, syempre ito yung project namin, ano? So, we are also, of course, for the future, uh, thinking of producing more films. But we want to give quality films talaga.
Kasi the reason why uh, nag, nag-venture din kami sa, sa movie ngayon ng J K P Dream World Productions, kasi gusto kong magkaroon ng quality films talaga tayo. Kasi napaka um, talented ng mga Filipinos eh. And I want to encourage that. And if I could help sa movie industry, why not? Diba? Kasi tumutulong din naman ako sa fashion. Basta ako kasi ano ko eh, masyado akong uh, uh, mahal na mahal ko ang Philippines. Gusto ko talaga siyang i-promote. So, nagpo-promote ko siya.